Dito magulo dito yung mga
Diretso lang to, di ba?
Pag Roxas Boulevard ka ba o hindi?
Hindi.
O diretso?
<laughs> Diretso lang.
Ah, sa loob na tayo dadaan.
Oo, sa loob na tayo.
Magkano ka lang
Taga saan po sila?
Las Piñas po.
Saan sa Las Piñas?
Malapit sa Southville.
Malapit sa Southville. Saan malapit ang Southville?
Okay. Nandito na kami sa CCP.
When was it established? 1980s. Hindi ka pala papanganak doon.
Ayun o. Oh. Dito yung mga bike park. Entra. Oh, upgrade ba kayo? Ano?
Agad, guys.
Upgrade kayo ng crank. Na picture? Ah, sige. Ayan, ito kami ngayon, oh. Si Francis, si Sherwin, si Eman, Pepe, si Joshua.
May vlogger
Sige, kayo po muna.
Ah, sige, sila muna. Iuwi nyo na kaya yan?
Nagla-long ride.
Max. Let's go! Let's go! Ito na! Magkaisa sa bisikleta.
Mike, may Sherwin, may nakabili na ng ano, helmet oh, kita mo? May bit-bit na.
Ano mga bibili nyo, ha? Ano to? Ah, art cycle. Oy. Oy.
<laughs>
Asa si Joshua? Ayun, oh.
Si Joshua tumitingin na.
Uy, Orbea. Ay!
Ano ba yung naalala?
Diyan.
Wala Wala akong nakitang ka-size ko, guys.
Ano? Ano ba hanap mo?
RC7.
Walang size? Di ka nagtanong.
Wala ka daw.
Aray ko.
May padding ba yung ganito? Parang maganda rin eh.
May ano daw sila, may super sale daw sila dito mamaya. Oh.
Ito ano yun?
Bulsa mo lang. Maxis. Ano bibili mo? Baka magpo-food trip ka lang.
Food trip lang pala.
Shimano sausage and Zepal gulaman.
Ito lang mabibili ko eh.
Colnago Rice.
Uy!
Parang sa ano yan, bikes and brake man.
Wheeler Taco. Ano pa? Oh, may beer pa.
Generally, when it comes to how to spot authentic KMC chains.
Yes.
Yeah.
Ato Garuda.
Come to our booth, I can ask you about
Ro-
Okay, go to their booth in Speed Trail. Tingnan niyo po yung KMC chain. Bumili kayo ng Tandy Carbon Handlebars. The best yon. Ang bagsak presyo, 1,000 plus na lang. Ang konti na lang po, you just go there, get it kagad.
Ano, carbon handlebar to?
I got a couple. So again, thank you so much, Willard.
KMC daw.
Brother, you want to tell them about anything? Do you have
And invite them to your tent. The store that carries Orbea bicycles.
Kuya Man, Santi ko.
Come up here. Come up here.
Binilan mo dati.
Speed Trail. Thank you.
All right, so you get
Tang, wala ka bang jersey na OEM?
<laughs> Ganda. V5 oh. Sheesh. Excuse me. Hey! Ganda.
Ito, Duray.
Alright.
Pahipo. Pahipo. Pahipo.
Gaan ba?
Pahipo.
Puta, ang gaan.
Ganda. Dito. Naalala ko si Taday. Bike ni Taday.
Wow.
Oh, nga pala yung ticket pala namin.
So where you from again?
Kaya namin ilaglag muna yung ano to, yung kalahati nito.
Are you single? Yes. Okay.
Para sa raffle.
Did you bike going here? No. Oh, okay. So they would have wanted to ride the bike with you on your way home. Okay, Pastor, we want to give it away to the ones that are here standing in the sun, okay? What's this? Rojo Bokyoton. Rojo
Japoy Siklista.
Bokyoton. Filipino riding, boys. We gotta get you guys to ride legibly.
Guys, ito na.
Pangalan lang?
Woo!
Ano pati nga? Sorry ah. Ano sinulat mo?
Nasulat na ako pre. Name lang.
Saan? Ah, name lang.
Yes.
Oy!
0059.
Bike ni Mang yan, oh. Hey. Ano ba to? Ay, ito na pala yung Magine.
Then we have 1065. Nino Siron.
Ay,
Or Nino Aron. 1065.
Bakit daw?
Another Phil writing, huh?
Ha?
Sarado muna to.
Oh, bakit?
Si Ron.
Sabi ni Clyde.
Ron or Aaron?
Hey, may nakita na akong bibiling ko. Baka ito bibiling ko. Ayan. Toolbox. Babalikan ko yung mamaya. <laughs> Oh, 280.
280. Mura na yun.
Mano, thank you so much.
Gusto ko.
Always for Sigma, my friend.
ML, oh, ganda. Full chrome. Uy, galing oh. Ito, oh, mga drop bar. Richie. Oh. May drop bar.
All right. So Arnel, what do you think so far of
Drop the bar.
Sapatos. Oh. Meron din silang jersey.
Busy. I mean, where I can
Hindi ngayon wala ako long sleeve. Pero mga maganda nga ano.
Pwede na on stage. Wala pa naman si Jisoo.
Blue at white.
May nakabili na spider, oh.
Uy! Ano yan? Uy!
900.
Ano yan? Ano yan?
Shades.
Huli! Huli! Tingin naman.
Malaki ito eh. Sakto lang sa akin.
Yeah! Bibili din kami.
Kano kuha mo?
900.
Nabudol na.
Discount eh.
Dito naman mabudol.
Suot nga, Don.
Grabe na.
Sakto lang sa akin.
Plus 10 sa ahon.
Hey!
Grabe.
Angas. Bike na yan bukas. Nakabili na.
Malaki yung pinili ko, malaki mukha ko eh.
Ganda. Tingnan nabili mo. Ah, medyo malaki.
Mm.
Pero bagay lang ba sa shape ng mukha mo eh?
Oo.
Sa akin hindi, malaki sa akin.
Suotin mo, suotin mo.
Malaki mukha ko kasi. Ah.
Suotin mo.
Ay, sorry.
Ang laki! <laughs> Ang laki!
<laughs>
Di bagay.
Malaki sa akin.
Ang laki oh.
Mukha kang laywan.
Sa akin kasi malaki mukha ko. Kaya
Ano?
Ganyan ba yung klase?
Oh. Specialized Crooks. Yun oh. Uy! Bike ni Clarice oh.
Bike daw ni Clarissa, ganyan model.
Crooks, di ba yun yun?
Hi to Bikers for a Cause.
Yun yun eh. Specialized Crook. Ha?
Thank you for coming over. All right, everyone, we have on stage our dear friends from Jisoo Life.
Jisoo Life.
Yeah, there you go.
Ganda.
Cool in the hot weather today.
Ano yung ano niya?
Wonder what they have.
Ano yung group set niya? Ah, yes. SRAM.
Iniisip ko kung bibili rin.
Stones. Sharp.
Makapit siya.
Kapit siya. Tapos pagdating sa road, panalo.
Maganda nga kasi.
Madami yung nalagpasan.
Flat yung ano kasi.
Parang gusto nang bumili ah.
Kakabili ko lang eh.
Uy!
Almost a whole day. Oh my. Well, technology.
Again, depende sa gamit kung anong level of ano.
Oh, kuya.
Meron stock.
Bagay sa'yo. Bili na.
May stock. Tanong mo. May mga stock ata.
Pang ay, pang ano to eh.
Hawak pa lang. Alam mo na.
Ang init! Mapapabili.
Parang throwback to ng
Oo.
Parang throwback lang ito ng Laguna Loop ah.
Mabenta sila ate, mainit kasi ngayon eh.
I hope you guys can also invite them. Let's invite them.
Hey! Hey! Parang sino?
Go Flamingo! Go Flamingo!
Record. Landscape. Oh, landscape. Ito kaya? Ito. Ay, bagay. <laughs> Ang bagay ah. Hey!
Matitikas, matitibay.
Yeah, they can assist you. They can assist you.
Matalino.
Yung mga
Try mo ulit. Size 39.
Size 39, guys.
Nag-iisip. Nag-iisip.
Yeah, basic
17,000.
Yes. How long is it?
It's a 55 days course.
55 days?
2 months.
Oh, about 2 months, yeah.
Ano, bibilin mo ba? Akala ko RC7 hanap mo.
Maganda daw yan eh. It's basic.
Bili na yan.
Teach you how to march.
Joshua.
Yung discipline ng isang
Ito yung RC7.
Marching side, disassembly, assembly ng rifle. Of course, hindi mawawala
Style mo. Pwede ka mag-bike.
Ba itsura niya?
Physical fitness. Kasi kailangan naman natin.
May mud crawl ba? Yung friend ko si Chris Abel, si Yusef.
Right now, dapat sumama tayo because the security landscape has changed.
Yes. Yes. Yes.
Marami tayong
Uy.
And maganda na na-recognize na.
Yes, sir.
Na kailangan talaga.
Bibili na yan. Bibili na yan. Bibili na yan.
Hindi ako demonyo yun.
Ano ba nahanap mo? Ano ba natipuhan mong ano? Jersey dyan?
Hindi ko alam, may nakita ko kanina. Pero parang wala na.
Makapal kasi leg ko eh.
Ayan, nakapag-usap kami. Dito kami bumili sa... Hi guys. Dito kami bumili sa Ahon. Eee, Team Jersey.
Grabe ang budol.
Ano pong mode of payment?
Ah.
Uy, parang bet ko to.
Alright, so right now we're using T500 and T600 trainer.
Bili na.
So this self-power trainer, hindi siya naka-plug sa kuryente.
Oo.
Basta pumedal kayo, mag-generate siya ng sariling power.
Grabe kayo mga
Ayan. Napag-usapan namin, oh. Ito yung jersey na binili namin from Ahon. So, ilan ang binili natin? Anim?
Anim.
Anim. Labas mo.
46, so hindi ko malaki. Like the usual ito, 52, di ba?
Ay,
Huwag na magugulo.
Okay.
Oh, para hindi magulo, para sabihin niya ako eh, hindi na testing.
Yun nga eh.
One by. Naka-gravel bike siya actually.
Lahat kami bumili.
Yun.
Yay!
Paalala lang natin ulit sa mga riders natin, 6.9 kilometers ang ruta natin ngayon na di hamak na mas mahaba compare sa nag-qualify nila tayo.
Budol. Tara na.
So right now, ang takbuhan nila is 46 kilometers. XR, and then,
It's getting hot in here. Grabe yung init.
Ito sir, oh.
Tanungan natin kung anong pinakamurang jersey doon.
Tara, thank you, sir. Tissue.
Mag-video ka lang.
Ay, tanong mo kung magkano yung ano. Gusto ni Joshua bilhin yung ito.
Okay, next question, Louie.
Pilipinas.
Ano ba?
Tanong tayo.
Okay, ako may question ako. Kung sino una makasagot. Ano yung pinaka-latest na bicycle, ah sorry, na GPS computer from Magene?
Yung mga gloves niya. Ano pinakamura niyong jersey ngayon?
800.
Magkano? Tingin tayo.
Ayun na yung nakataas.
Ito kaya magkano to?
Ano sir?
1.5.
Magene? 6606. Okay, next question. Madali lang to. Ano yung
Okay. Ano yung mga pamilya nyo?
45 seconds before
Ayun oh.
45
start.
Ayun
Wala
seconds na lang
oh.
po.
tayo. Last
Wala po.
Ayun oh.
45 seconds.
Wala.
Makikita natin.
Kasama ko pala dito si Pangyan TV, Louie Copino.
Makita natin maglaban lang.
So medyo maganda yung nakikita nyo, no? Yan, magkakadikit.
Medyo mahaba itong 10.9 kilometers.
Medyo mahaba-haba yan. Kanina sa amateur, we have 6 kilometers. Medyo si Panda.
Tawagin mo si Francis. Francis!
Katulad ka na, Louie, no? Pag sinabi bilog, is smooth pa rin yung pagpedal nila.
Eh, Francis, eh!
Tama ba?
Last 5.6 kilometers na lang sila Erickson at sila Paul. Magkasama sila ngayon sa breakaway.
Ano? Uy!
Pero para sila sa may Kaybiang.
Ayos ba? Ayos. Gusto ni Joshua bumili nito. For remembrance daw.
Bili ka sila
Ano?
Para pagdating ko sa inyo, kung ayaw nyo. Ilan, sir? Ay, medium.